Tingnan nyo naman kung gaano kalalim yung ano nito.
Grabe yung hinukay nila, no?
Oh, magmula dyan, oh. Pababa kami. Ito masasabing elevator talaga. Naka-vlog ako ha. Ay, mag-hi naman ka sa vlog ko, oh.
Mo, Michael. Al Faisaliah Tower.
Ayun. Ah, dito. Dito pala. Ah, ito pala yun. Sorry. Hello guys. Ito kami, Iday.
Ba't ang daming security naman dito?
Nagdawar-dawar kami rito. Sa K F D. Ayan ang mga building dito, guys.
Huwag kayong maarte ka mo. Captain Express Station.
Ay, mga friends kong ano, mayayaman.
Hala.
Oh.
Not, not too much mayaman. Like, ano lang, sim, <laughs> in, mi-, in middle, middle, middle ano lang, middle class.
Ayan, oh. Nag-shopping sila. Oh, si Vice Ganda, oh. Ang jacket. Tingnan mo yung taas namin, oh. Ayan ang taas namin.
Oh, wala dito. Saan ba dito?
Baka dito.
Saan ba?
Ano, oh.
Saan gani?
Hindi mo alam kung saan nakatrabaho yung jowa mo? What the hell?
Ngayon pa nga lang eh.
Oh! Oh my God! Gusto, stay.
Bawal daw. Coffee shop. Maglalakad pa pala tayo.
No, no. Thank you so much.
Thank you.
No, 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 you just walk it. Yeah, yeah, yeah. Go, go, tanda mo, go to
Zone three!
Sabay sundre.
Go three.
Zone.
Zone three. Dito tayo sa line, dadaan doon tayo sa line.
Tayo.
Oo.
Parang yan yung bata kanina sa ano.
Ayan ba yun? Sinundan tayo? Ganyan na ba kaganda si Luna? Dito tayo?
Zone three. I-vlog mo ang pagtatagpo ng aking jowa. Hello, this is vlog ay pagtatagpuin natin ang matagal na naghiwalay na magjowa. Ito na.
So guys, hinanap, ta hinanap pa talaga namin yung coffee shop na yan.
L T R T V.
Yan yung mga building rito.
Ay, ay, si Mama pa rin ako.
Ano sabi na ano? Ano sabi ni Tony? Day, ano sabi ni Tony? Ano sabi ni Tony? Tony Porter?
Tayo, tayo ay nasa dining, dining restaurant.
Dining area.
Ang pagka-squatter natin ay huwag natin.
<laughs>
Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulam!
May ano ulam? <laughs> Maano ulam?
So, shout out guys! Shout out guys! Manong ulam!
Three.
Thank you so much.
When, when? Kulo sida?
Thank you. Do you have a water? I'm not talking.
Diyos ko, grabe. Akala natin doon na pagbaba natin na yung ano na, no?
Ang pagpatakbo na.
Ayan, guys.
Hi.
Naglalakad kami dito sa Khafji. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ay, nakakita na ako ng pink. Nakakita na ako ng pink. An... Di ba sabi three?
Nagawa. Ay, maganda pala dito, Mi.
Kaya nga eh, ano?
May park pala dito.
Sabi ko sa'yo eh. Matagal ko nang gusto pumunta dito eh.
Ganda. Mami, maganda dito.
Kaya nga sabi ko sa'yo eh.
Ano pa yung sinasabi mo?
Ganaya si Arnold.
Di siya
Sabi ikaw si Amir, ikaw ang inang gano'n.
Para tayo nasa Encantadia. No?
Ingatan niyo mga brilyante niyo, marami ditong dito.
Ito yung Khafji, guys. Ito yung loob ng Khafji.
Sa ten years ko dito sa Saudi Arabia, ngayon ko lang ito napasok. Ito palang loob nitong K F D na to. Ay, akala ko to, yung, yung parang style Makati, no?
Oo. Parang bu- business district nga.
Oo.
Ang ganda na, oh. Kasi ito yung mga office-office ng mga main office ng mga company.
Mm. Ah, dito nag-office ng mga company.
H S B C.
Mga bangko nandito dito.
Ano kaya feeling mag-work dito, no?
Social, malaki sahod ng mga to dito. Pero kadalasan din naman Saudi.
Ah, oo. Mga expat din, no?
Oo. Pero malalaking ano.
Pwede ba mag-yosi dito?
Paano dudumihan mo yung hangin nila rito?
Pag naboboard ka, no, punta ka dito.
Mm.
Bored ako. Gusto ko mag-walking, walking.
Hindi talaga nawawala yung mga dito sa kanya rito, no?
I need to find myself.
Yes. Madaling isa, oh. Excited?
Ang ganda, no?
Ito yung part ng Saudi dito sa may ano nila, pinaka, tag dito, K F D. Business, ano tag dito?
Ano, King Abdullah Financial District.
Oo, financial district nila rito. Ang ganda, grabe. Ngayon ko lang ito napasok.
Parang ano, parang B G C sa Pinas.
Mm. Oo, parang B G C sa Pinas. Ewa.
Ay, Bonifacio Global City pala.
Oo. C R ka. May C R sila.
Hmm. Sino naman ang nakatingin? Ano ba yan?
Ito tumatawag sa, hindi, ano to?
Video.
Oo, i-upload ko pa to.
Ah.
Sa YouTube.
Financial Plaza.
Grabe layo na nilakad natin, no?
Tapos hindi natin nakita yung shop. <laughs>
Ang galing ng ano, oh.
Taga Laguna?
Tingnan.
Ito?
Hindi. Mamaya, pakita ko sa'yo. Hindi mo namamansin yun sa ano.
Saan?
I-chat mo. Hindi nag-aan. Hello, guys! Andito kami sa K F D.
Ano na?
Ayun nasa taas.
Pupunta tayo doon. Hindi kayo mahihiya.
May pera kami.
Sana all.
Oh my God, look at the picture ko over there.
Hindi nga.
<laughs> It's, it's so nice.
Alright. O, diba?
Ma, anong ulam? Ma, pabukas ng pinto. Mami.
Wala akong picture.
Manood ka na lang sa vlog ko.
Ay, meron. Maganda kong C R nila eh. Bakit? Kabilang building.